Guys, bumalik ulit yung panibagong stock natin dito, fifty series ni Gigabyte. Sa mga hindi nakakalam, itong unit na to, hindi namin to na-vlog before dahil mabilis na ubos yung first batch. So ngayon, malalaman natin bakit kaya. So ito kasi si Gigabyte Gaming A sixteen, naka R T X fifty fifty na siya. So sa mga naghahanap pa ng more enhancement and advanced, meron na din siya fifty sixty. So bukod doon, ito yung isa sa maganda rin, na naka i seven na siya na thirteenth gen. And additional thing, tandaan nyo to, sixteen G B na D D R five, five thousand two hundred megahertz, na upgradable pa up to sixty-four G B. Pagdating sa storage niya to, naka five hundred twelve S S D. Di lang yun ah, upgradable na to dahil dual slot to. So pwede kayong mag-additional for future proof. Then ito, pansin ko sa screen na to na naka sixteen inches na siya, and additional thing pagdating sa refresh rate is naka one hundred sixty-five hertz na rin. So normally sa mga ganitong fifty series, mapatak to ng mga around eighty thousand above. Pero kay Laptop Factory, syempre mas affordable. Dahil ang price namin dito kay Laptop Factory para kay R T X fifty fifty is sixty-nine ninety-nine, and para naman kay R T X fifty sixty, sixty-nine ninety-nine na lang. Then lastly, assured na assured kayo dito sa Gigabyte dahil meron siyang two years manufacturer's warranty, and additional thing, meron na rin siyang backpack. So guys, ulitin ko, itong unit na to napakabilis maubos. So kung interested kayo, pumunta lang kayo dito sa Laptop Factory sa harap lang mismo ng Robinson Magnolia dahil basta laptop, Laptop Factory.